Hello, magandang hapon mga guys. Happy, happy Monday! Magpaganda yung murat. Lagay tayo ng screen protection. Sunscreen. Magsundo naman ako ni Ronila, alauna pa. Didiretso ako ng Palawan. Ba ako sa allowance nila. Ayan. Medyo makaluma ang ating suot ngayon. Makaluma ang suot na yung mura. Yung Myrna Gane. Binigay ito sa akin kaya appreciate natin yung nagbibigay. Huwag natin arte-artihan. Salamat tayo na binigyan tayo kaya suotin natin. Para matuwa din siya kahit papaano. Gusto niya makita, pakita ko sa inyo. Kayo nang bahalang mag ano kung anong masasabi niyo sa aking suot. Ayan, wala pa tayong lipstick. Ha?
Yung mga to?
Sa school. Tanong, lagyan mo yung tubig mamaya magtubo na. Lagyan mo lahat kay hugasan mo yung puting tab. Outfit for today. Red. Pasexy din tayo pagpunta sa school para di tayo liitin na ibang taong wala tayong ayos. Iba nga dyan, mga artista yan, artistang buaw. Wala sa lugar yung kaartihan nila dyan. Let's go! Alauna, ano na guys, 1:08. Punta na ko sa school kay didiretso pa ko kuha sa aming allowance. Maya naman. Na yan dyan guys. Oh, ayan, nilagyan ko na yung screen. Para di makapasok ang pusa. Ayan, oh, diba? May screen na. Ayan.
Ni booking ni harapon.
Ayun na mga guys, alauna, ano, mag alas 2 na po ng hapon. Dumiretso ko sa palengke. Galing ako dyan bumili ng vitamins ko. Tapos, ayan, pakita ko lang sa inyo yung palengke.
Tapos dumaan ako dito sa bakery, bibili ako ng tinapay kaya bigla ako nagutom guys. Dito sa bakery na to, sarap ng mga tinapay nila, dito ko bilihan. Dito na ako sa harapan ng school guys. 3:30 PM na po guys. Hinintay ko pa si Ronila. Malapit na po kanilang out. May mga langga. Alas 3, pasado na. Ay. Yung bag niya guys. Cute yung bag niya guys. May bulsa sa gilid. Binili to sa SM ni ma'am. Ayan, niregalo sa kanya. Pinadalhan siya, ano, timing lang dumating nung Sabado. O, di ba timing? O, di. Regalo sa kanya nung Pasko. Maliit lang siya, oh. Maraming bulsa. Ayan, may bulsa sa gilid. Regalo sa kaming budiday. Halika na, hi, anay. Hi. <laughs> Hindi na siya pakita. Hindi na siya mahiya na siyang mag-vlog. <laughs> O, di ba? Ba't ka mahiya? Matalino tapos mahiya. Ah, yan matalino, di dapat mahiya. Kunin mo ng ano mo. Pandarin mo yung electric pan. Kaya ano yung time, bumili akong bigas.
Bigas kag ano?
Ano itong binili ko? Yan, may uniform mo mamaya. Ang labahan yan. Grabe ang init. Sobra. Nakaka ano.
Bakal ta ice?
Hindi anay. Naubos tubig mo?
Mm.
Balunan mo dito, kunin mo.
Oops. Mana?
Bumili ako ng karne. Bigas, bumili ako dalawang gansang gantang. Kawang. Tag ano na siya? 130 na. Diyos ko, ang mahal ng bigas. Ubos ng balunan mo. Ilagay mo doon. Ubos mo baon mo. Bumili akong karne, 50 pesos. Batwan, tuyo, 20 pesos. Lutuin ko ito mamaya.
Cellphone ko?
Ayan, bumili ako ng ano guys, langka. I-ano ko, ihalo ko dito. Cellphone mo andun.
Luto na. Luto na ng langka.
Ayan. Hilaw pa, lulutuin pa lang yun.
Diin gani ang cellphone.
Ayan. Ikaw nagbutang sa ano mo, bayuan, damitan. Ilagay mo muna yan doon. Oh. Ilagay ko muna ito sa bigasan. Dito ang bigas. Ang ano mo, mga medyas mo, sapatos ibalik sa lagayan ha. Isang reyna o isang gantang, ito yon siya guys. Bali 130 to siya guys. O, di ba? Sobrang mahal yung ano ngayon. Kaya sa mga hilig magtapon ng kanin, bahaw, huwag itapon. Lutuin ulit. Ibawbaw, isangag o kaya hugasan. Ihalo para hindi maano ang inyong bugas. Ayan.
Mao?
Saan? Lagain ko yan mamaya. Puti din siya. Puti.
Hamot ba?
Bago daw tong galing. Sabi ng suki. Ewan ko kung maabot to ng 4 na araw sa atin. 3. Kasi minsan may nanghihingi ng kanin. Dito dahil. May mahingi ng kanin. Naawa naman ako hindi bigyan. Alam niyo naman tayo kahit ganito tayo. Forma. <laughs> Forma. Forma daw forma. Ayan. Ayan mga guys. Oh. Lutuin natin yan mamaya guys. Ang ating nilaga. Alas 5 na po. Lulutuin ko na to guys. Oh, lauyahin ko to siya guys. Sibuyas at batuan. Ito sili. Yung 50 pesos na karne at nilaga ko na siya guys. Ayan guys. Oh, pinausok-usok pang nalalaman guys. Oh. Sana all. Nagkahoy ako.
At ayun na mga guys, nilagay ko na po yung karne. Yung karne pala ay minarinate ko na po yan siya guys, bago ko siya lulutuin. Kasi wala na po akong plano na lapuhan siya. Kaya ang ginawa ko, minarinate ko at hinugasan. Na po mga guys, naluto na at ayan na, una na ko kain sa kanila mga bata kasi nagbahaw na yung kinakain ko kasi hindi ako nananghalian bago umalis punta sa school.
Sarap.
Kaya sabi ko sa kanila magsaing pa ko, mauna na lang ako kasi di pa naman daw sila gutom, marami pa naman bahaw. Kaya ako na lang kumain. Ayan na guys, looks yummy na. Thank you, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. This is me, Myrna Gane Vlogs. Thank you so much everyone to supporting me. God bless us all.
Ikaw naman ko na mabantay.
Sige man. Kuya ko may CCTV. Rasa, rasa, rasa. Go. Go, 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 go. Na 15! Di ko nakatulak sa CCTV. Gamay-gamay lang to. No, dasig mo. Hindi mabulag, hindi mabulag, hindi mabulag.
Huwag ka magtulog.
Hindi ka magtulak.
Arasa, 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 arasa.
Ng aking kain dyan guys. Pasensyahan niyo po pala ang ingay kasi dyan may bisita po yung aking Junakis. Naglaro sila ng laptop. Kasi share-share yan siya, hindi na sila madamot sa mga laruan sa cellphone, nagpapalaro.
Na ni?
O ayan, mag-ano tayo ng pakwan, maghiwa tayo.
Eh? Malamig na.
Binigay po pala, may shout out sa nagbigay ng pakwan.
Pwede na ni basagin.
Thank you sa nagbigay dyan guys. Binigyan kami ng aking sister-in-law ng pakwan. At ayan na nga, hihiwain ko na yung pakwan.
Paganyan naman.
Kasi ano yan siya, yellow na yan siya guys. Mas mura yung yellow kaysa yung pula. Ano lang yan guys, tag 25 lang isa, minsan 30.
Wow!
Depende sa anong laki guys, hindi na sa per kilo.
Looks yummy.
Pero mayroon din per kilo. Pero mas gusto ko yung hindi per kilo kasi hindi ka mapamahal. Mura na, o diba?
Oh.
Di pag, di ba, may blue na daan skin, ginagawin ako.
Huwag ka ng mukok. Pagpaging.
Yung dugdo.
Ito na,
Watong abol ko ko. Oo.
Kaya?